Ang dami ng handa.
Hello guys, nandito tayo sa bahay ng ating kapatid. Hi sister, anong ginagawa mo?
Ito, nagigirigi ng kamatis.
<laughs> Ganyan talaga ang buhay.
Eh, pang ano pa sa
Hayaan mo, makakaraos din yung hirap na ganyan. Tingnan nyo guys, oh, yung kanya, oh, bahay niya, oh. Andito yung mga sapatos, yung mga gamit ng anak niya. Nakasabit yan ang ginagamit ng anak niya sa school. <laughs> Guys, tingnan mo, ayan siya, oh. Anong pangalan mo, sister?
Lulu Pet.
Yung seryoso kasi, kasi nakakuan ka, oh. Naka-video. Lulu. Lulu Gamad din na. Ayan po, guys, oh. Naghihiwa po siya ng kuan ng kamatis. Tapos na yung hiniwa niyang ampalaya. Ayan, guys, oh, kahit medyo dilaw-dilaw na, pwede pa rin siyang makain. Ito yung anak niyang bunso, si Marie. Hi, Marie, tinutulungan mo si mama mo, oh. Oh, dito sila nagluluto. Ayan mga ano guys, oh, yung lalagyan niya ng kaldero, at saka plato, at saka dito na rin sila nahihiga. Oh. Guys, tapos dito siya nagluluto. <coughs> Ayan, guys, dito siya nagluluto. Ano, sister, tapos ka na nakaluto ng kanin? Ay, tapos na siya nakaluto ng kanin, guys. Meron siyang nakalagay na ano yun, panggamot sa ubo. Nakalagay sa kanin. Guys, oh. Dito siya magluluto mamaya. Oh, hindi siya lang ang ginagamit niya yan, kahoy. Guys.
Pang ano niya, siguro
Hindi, magkapera yan.